Yeah, dito nga po sa order ng ah, ni Chua na paglipat kay ah, Attorney Lopez sa Women's Correctional na talagang itinaon ng in the middle of the night at ah, para nga pong ano eh ah, mayroong ah, kalamidad sa Pilipinas or may national threat. Di po ba, V P, ginagawa lang yung mga ganitong urgent order kapag may national threat or disaster, which is kapag meron nga pong disaster sa ating bayan o may mga kalamidad, eh, hindi po umaaksyon ang ating bangag na presidente. At maraming salamat po sa pagmura ninyo dahil talagang it's really music to our ears na ilalabas ng taong bayan yung galit, galit ko, galit namin lahat. Ang uh, katanungan ko po, V P, ano po ang pwedeng legal actions na pwede natin gawin sa ginagawa sa inyo, kay Attorney, particularly kay Attorney Lopez, sa kanilang pag-order na ilipat dito sa Women's Correctional na ito, na alam naman ng lahat na may mga abogado na nakikinig sa atin, katulad niyo po ay talagang unconstitutional.
Oh yes, ma'am. Kanina, pumunta sa akin yung Sergeant at Arms doon sa office ni Congressman Pulong Duterte. That was six P M. Sabi niya sa akin, sabihin mo five P M ah. Sinabihan pa niya ako magsinungaling. That was six P M. Okay? At that time, walang order. So between, sabihin na natin five minutes, fifteen minutes siya doon, six fifteen hanggang twelve midnight, nakapag gawa siya ng report, nakapag-meeting
Mm-hmm.
Pakita niyo sa akin yung minutes.
ang committee.
Pakita niyo sa akin. Sabihin niyo Zoom.
Nasaan yung meeting? Pakita niyo sa akin yung meeting.
Kahit hindi niyo ma-determine ang quorum sa Zoom, sige, sabihin natin tama yung Zoom.
Pakita niyo sa akin. Sabihin niyo Zoom.
Nasaan ang picture ng Zoom ninyo?
Kahit hindi niyo ma-determine ang quorum sa Zoom. Sige, sabihin natin tama yung Zoom.
Nasaan ang minutes ng meeting ninyo?
Nasaan ang picture ng Zoom ninyo?
Nasaan ang pirma ng committee secretary sa minutes ng meeting ninyo para kayo
Nasaan ang minutes ng meeting ninyo?
Oo, diyan, diyan lalabas kung sakali.
mag-issue ng order?
Nasaan ang pirma
Doon tatakbo yun.
ng committee secretary sa minutes ng meeting ninyo
Para kayo mag-issue ng order
Oo, diyan, diyan lalabas kung sakali.
para kayo mag
between six fifteen, twelve midnight.
Doon tatakbo.
Yan yung sinasabi niya ni Attorney Lopez.
para kayo mag-issue ng order between six fifteen, twelve midnight.
Walang batas ang Pilipinas ngayon. Wala na.
Yan yung sinasabi niya ni Attorney Lopez.
Paspungsan siya.
Walang batas ang Pilipinas ngayon.
Tapos nagagalit sila. Sinasabi nila, spoiled brat ako.
Bastos sabi nila.
Ang problema ninyo, hindi niyo ma-prove ang pagiging spoiled brat ko.
Tapos nagagalit sila.
Dahil hindi ako nagbago.
Sinasabi nila, spoiled brat ako.
Simula nung ako ay bata hanggang ngayon, hindi ako nagbago.
Ang problema ninyo, hindi niyo ma-prove ang pagiging spoiled brat ko. Dahil hindi ako nagbago.
Walang isang tao makapagsabi doon sa Davao City na spoiled brat ako.
Simula nung ako ay bata hanggang ngayon, hindi ako nagbago. Ni walang isang tao kapag sabi doon sa Davao City na spoiled brat.
Sabihin niyo, corrupt ako? Ako ba yung may bribery case sa mga Supreme Court justices na hindi nahihiya?
Sabihin niyo, corrupt ako? Ako ba yung may bribery case sa mga Supreme Court justices?
Wala akong corruption case. Sinasabi ninyo, nawawala ang pera dahil may notice of disallowance.
Hindi nahihiya.
Ano ba ibig sabihin ng notice of disallowance doon?
Wala akong corruption case.
Ano ba sinasabi niya?
Sinasabi ninyo, nawawala ang pera dahil may notice of disallowance.
Kulang yung mga papel ninyo. E, kasalanan ko ba yan? E, galing sa field ang papel.
Ano ba ibig sabihin ng notice of disallowance doon?
Hindi naman ako ang gumagawa ng papel eh.
Ano ba sinasabi niya? Kulang yung mga papel ninyo. Eh, kasalanan ko ba yan? Eh, galing sa field ang papel.
Ibig sabihin, kasalanan ko.
Hindi naman ako ang gumagawa ng papel eh.
Kapag yung nag-uusap doon sa kalayo-layong barangay, sa Samar,
So, ibig sabihin, kasalanan ko. Kapag yung nag-uusap doon sa kalayo-layong barangay, sa Samar,
gumagawa sila ng papel na mali, sinasabi ng C O A, tapos ako yung nagnakaw ng pera?
gumagawa sila ng papel na mali.
Inan. Alam mo, ma'am,
Sabi ng C O A, tapos ako yung nagnakaw ng pera?
nagmumura talaga ako na tao. Kaso hindi lang ako nagmumura talaga in public.
Tingnan ninyo. Alam mo, ma'am,
Dahil ang mga bata nakikinig sa akin.
nagmumura talaga ako na tao. Kaso hindi lang ako nagmumura talaga in public.
Napapansin ko yan. When I talk, children listen.
Dahil ang mga bata nakikinig sa akin.
That is the reason why
Napapansin ko yan. When I talk, children listen.
I don't cuss in public. But it doesn't mean hindi ako marunong at hindi ako nagmumura.
That is the reason why I don't cuss in public. But it doesn't mean hindi ako marunong at hindi ako nagmumura.
I am doing it for the sake of the country. Kasi nakikinig yung mga bata sa akin.
I am doing it for the sake
Hindi sila nakikinig kay Martin Romualdez.
of the country.
Dahil hindi nakikinig.
Kasi nakikinig yung mga bata sa akin. Hindi sila nakikinig kay Martin Romualdez.
Hindi ko alam.
Dahil hindi sila nakikinig.
Hindi ko alam bakit tayo umabot sa ganito.
Para sa inyo.
Ma'am, kasi sila naman na eh. Sila talaga yung bastos eh. You reap what you sow.
Opo, okay. Yeah. <laughs> Mag-iingat po kayo kasi sa dami, sa dinami-rami po ng inyong mga pasabog ngayong gabi, it seems like marami po talaga kayong alam about them, no? Uh, dahil sa, pagka, sa pagkakasama niyo sa kanila uh, during the campaign and during the twenty twenty-two elections. <clears throat> Baka po mamaya kasi totoo yung mga naririnig namin or yung, I, I don't know if it's true, na meron daw silang Operation Romanovs and uh, baka balak kayong ubusin ang inyong pamilya dahil hadlang kayo sa kanilang mga balakin in the future. So mag-iingat po kayo. Kami po kasi na, uh, kami ng EDSA Friday Crew, kami yung bumababa every Friday dyan sa EDSA because we believe yan yung tamang venue sa dinami-rami na ng problema natin. Ang kaya lang naman po namin uh, gawin ay manawagan na bumaba na yan. Eh ano po kaya ang remedy naman ninyong mga nasa posisyon or ng mga kayang labanan itong napakarami na pong ginagawang korupsyon at krimen laban sa taong bayan? Ano po ang pwede niyong maging remedy para matapos na ito, lalo't nagsisigaw na po ang taong bayan na mag-people power?
Yes. Um, huwag kang mag-alala, ma'am, sa security ko. Kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagbilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said yes. So, alam mo, ma'am, yan ang lagi kong, lagi kong sinasabi sa Makabayan Bloc nung mayor pa ako. Ang laban, wala dyan sa EDSA, ma'am. Wala dyan sa mga highway. Ang laban, ma'am, nandun sa loob ng palasyo. Yan ang problema. Uh, we appreciate yung expression ninyo ng disgust, ng pagkamuhi, ng hopelessness, kasi it reflects kung ano yung nararamdaman ng marami, milyon. Alam ko yan, ma'am, kasi kahit saan ako pumunta, ako ang sinasabihan, binoto namin yan dahil sinabi mo, boto namin. So, yes, ma'am. Maraming salamat sa ginagawa ninyo. Dahil sa ginagawa ninyo, I'm sure nakikita yan ng taong bayan and naa-appreciate nila yan. Marami sa ating mga kababayan ang gusto sumali sa inyo. Pero sa sobrang hirap ng buhay ngayon, hindi nila maiwanan yung mga trabaho nila at hanap buhay nila para pumunta sa daan. Bakit sila naghihirap? Bakit? Dahil sa gobyerno. Hindi ba dapat yung gobyerno natin ang nagpapagaan ng buhay ng tao? Bakit ang gobyerno natin ang nagpapahirap lalo sa tao?
Kasi gusto ba nila lagi na lang mahirap ang tao para, para madali mapasunod? May mga lugar kami sa Mindanao na ganyan ang mga politiko. Gusto nila mahirap lahat. Kaya bahugan lang nila og kwarta. Governor na sila, mayor na sila, congressman na sila. Hanapin niyo, ma'am, yung mga lugar na sobrang hirap sa Mindanao. Tingnan niyo anong gawain ng politiko. Pinapakain lang ng pera ang tao. Binabastos yung kanilang pagkatao dahil wala silang pakialam. Yan din yung mga tao na gusto sumama sa inyo, na nakikiisa sa inyo, pero hindi nila maiwanan yung hanap buhay dahil sa pamilya. Madami yan. Ah.
Madam Vice?
Dempsey, do you have question? Dempsey?